Five little monkey.
Dumpty Dumpty, Mama ko na doktor na doktor said. Kabilang ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na maupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star. How about the carabao ba?
Five little monkey.
Dumpty Dumpty, Mama ko na doktor na doktor said. Kabilang ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na maupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star. How about the carabao ba two,
Five little monkey.
Dumpty Dumpty, Mama ko na doktor na doktor said. Kabilang ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na maupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star. How about the carabao ba two?
Five little monkey.
Dumpty Dumpty, Mama ko na doktor na doktor said. Kabilang ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na maupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star. How about the carabao ba two, three? Meow, meow.
Five little monkey.
Dumpty Dumpty, Mama ko na doktor na doktor said. Kabilang ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na maupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star. How about the carabao ba two, three? Meow,
Five little monkey.
Dumpty Dumpty, Mama ko na doktor na doktor said. Kabilang ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na maupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star. How about the carabao ba two, three?
Five little monkey.
Dumpty Dumpty, Mama ko na doktor na doktor said. Kabilang ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na maupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star. How about the carabao ba two, three? Meow.
Five little monkey.
Dumpty Dumpty, Mama ko na doktor na doktor said. Kabilang ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na maupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star. How about the carabao ba two, three? Meow, meow.
Ayaw, dali na, kaon na ta.
Igo, igo, hindi ko pa sa
<laughs> Oh, dali na. Tilaw do, tilaw eh.
Uy, boraot.